Hello, ako si J C Punongbayan, resident economist ng Rappler, and you're watching In This Economy. Sa series na ito, pag-usapan natin ang ilang fast facts hinggil sa ekonomiya ng Pilipinas, pati ang ilang economic issues na lumalabas sa balita. Sa episode na ito, talakayin natin, agricultural country nga ba ang Pilipinas? Marami ang naniniwala sa ideya na ito at ito rin ang itinuturo sa maraming eskwelahan. Pero gaano katotoong agricultural country tayo? Tingnan natin yung datos. Una, pwede nating tingnan ang hati ng agrikultura sa kabuang kita ng bansa o yung tinatawag na G D P o Gross Domestic Product. Noong nineteen fifty, nung bata pa yung mga lolo at lola natin, nasa twenty-seven point four percent lang ng G D P ang galing sa sektor ng agrikultura. Ibig sabihin, kung one hundred pesos ang kita ng bansa, twenty-seven pesos lang ang galing sa agrikultura. Samantala, twenty-seven pesos din ang mula sa industriya kung saan kasama ang manufacturing at construction. Ang natitirang forty-five pesos ay galing sa mga serbisyo tulad ng wholesale at retail trade, banking, edukasyon at healthcare. So, kung tutuusin, mula sa point of view ng mga sektor, ay service-driven economy na talaga tayo noon pa man. At sa paglipas ng panahon, paliit ng paliit ang hati ng agrikultura. Fast forward sa twenty twenty-two, sa one hundred pesos na output ng ating ekonomiya, nine pesos na lang ang galing sa agrikultura, samantalang sixty-one pesos ang galing sa mga serbisyo. Tingnan naman natin ang labor sector. Noong nineteen seventy, lagpas kalahati ng mga Pilipinong may trabaho ang nasa agriculture. Pero pagdating ng twenty twenty-two, one out of five na lang ang nasa sektor ng agrikultura. Samantala, kung halos thirty percent ng mga Pilipinong may trabaho ang nasa service sector noong nineteen seventy, pagdating ng twenty twenty-two ay dumoble na ito sa halos sixty percent. So, kung tutuusin, mula sa perspective ng G D P at employment, ay hindi na tayo kasing agrikultural na ekonomiya ngayong twenty-first century kumpara noon. Habang umuunlad kasi ang mga bansa, normal lang na lumiit ang hati ng agrikultura at lumaki ang hati ng mga serbisyo. Ang tawag dito ay structural transformation. Pero hindi ibig sabihin na dapat na nating kalimutan ang agrikultura. Bagkus ay kailangan pa natin itong i-modernize para mas maging produktibo, makasabay sa panahon, at makapagdala ng mura at masustansyang pagkain sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Like and subscribe! At abangan pa ang ibang episodes ng In This Economy sa YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, at TikTok.